Good morning mga kapuso! Nandito tayo ngayon sa Virac, Catanduanes. Dito po ako pinanganak. So saan ko po kayo unang dadalhin kung kayo ay nandito at bumisita sa aming isla ng Catanduanes? Saan pa? Siyempre sa magagandang mga beaches na talaga namang kumbaga eh, at par, ano, kalebel na nagagandahang mga beaches sa buong mundo. So dito po sa Virac, Catanduanes, napakaraming mga beaches dito na pwede niyong puntahan. Merong mga resorts, merong mga may bayad, pero meron din naman kayong pwedeng puntahan na mga libre lang. Napakalinis ng tubig, maputi ang uh, karamihan sa mga sands dito, ano, yung mga buhangin. At uh, syempre, lalong-lalo na ngayon, no, nakagagaling natin sa pandemic, walang masyadong gumamit nito, kaya talaga namang ma-enjoy mo ito sa ngayong mga panahon na to. Kaya tara na, punta kayo dito sa Virac, Catanduanes.